Alam mo ba na yung mga guhit sa mga kuko mo ay maaaring sumisigaw na ng tulong? At alam mo ba na ang palaging malamig mong mga kamay ay hindi lang arte o dahil sa edad? Ibubunyag ko ngayon ang maaring magbago ng lahat. Paano mo napapansin ang maliliit na senyales ng katawan mo araw-araw? Tingnan mo, siguradong narinig mo na ang nagsabi, paglampas 50 normal lang na numinipis ang buhok o malamig ang kamay, normal lang yan. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na mayroong nakatagong koneksyon sa lahat ng mga senyales na yan? At baka lang, hindi pala talaga normal ang mga ito? Ikukuwento ko sa'yo ang apat na senyales na makikita sa balat, buhok, at kuko mo. Kapag ang katawan mo ay desperadong humihingi ng isang mineral na malamang hindi mo akalaing kulang ka pala. Ang mga senyal na ito ay parang lihim na kodigo na ginagamit ng iyong katawan para makipag-usap sa'yo. May isang bagay na baka ikagulat mo. Kahit na nakatira sa mga bansa tulad ng halimbawa, Brazil, kung saan ayon sa batas ay dapat may yodo ang lahat ng asin, milyon-milyong tao pa rin ang kulang sa mineral na ito. Sinasabi ng World Health Organization na mahigit 2 bilyong tao sa mundo ay hindi nakakakuha ng sapat na yodo. At hindi lang ito nangyayari sa mga mahihirap na bansa, hindi. Nangyayari rin ito sa Estados Unidos, Canada, at Europa. Bakit nga ba ito nangyayari sa harap ng ating mga mata? Siguradong magugulat ka sa sagot. Maraming tao ang umiiwas sa asin dahil sa high blood at naiintindihan ko ito. Ang iba ay lumipat sa mas mamahaling asin, tulad ng pink na asin mula Himalaya at asin dagat. Pero narito ang problema. Karamihan sa mga ito ay walang yodo. At kung hindi ka naman madalas kumain ng isda o pagkaing dagat, eh doon talaga nagkakaproblema. Ngayon, makinig ka mabuti. Dahil ipapakita ko sa iyo kung paano ka sinusubukang bigyan ng babala ng katawan mo. Apat na senyales na makikita mo agad sa salamin ngayon. Unang senyales, ito ang pinakanaglalahad. May mga patayong guhit ang mga kuko mo. Tingnan mo ang mga kuko mo ngayon. Nakikita mo ba yung mga manipis na guhit na mula sa base hanggang dulo? Ang mga ito ay tinatawag na patayong guhit. Alam mo ba bakit lumalabas ang mga ito? Ang yodo ay parang gasolina para sa iyong thyroid. Ang glandulang ito na matatagpuan dito sa leeg at siya ring nagsisilbing termostato ng iyong katawan. Kapag kulang ang yodo, mas mabagal ang trabaho ng thyroid, parang makina na kulang sa gasolina. At kapag nangyari yon, nagsisimulang magtipid ang katawan mo ng enerhiya sa paggawa ng mga bagong selula, kasama na ang mga selula ng kuko.
Ang resulta? Mga kuko na may mahihinang guhit at madaling maputol. Oh, literal na sinasabi ng katawan mo, tingnan mo, hindi ko magawang buo ang trabaho dito kasi kulang ang materyales. Kung tingin mo nakakabahala na ito, hintayin mong makita ang susunod na palatandaan. Ikalawang palatandaan, ito madalas hindi pinapansin ng maraming tao. Palagi kang nilalamig, lalo na sa mga kamay at paa. Alam kong kilala mo ang ganitong sitwasyon. Nasa isang grupo ka ng mga kaibigan, lahat nagrereklamo na mainit, pero ikaw, nakayakap sa sarili, kasi nilalamig ka. O kaya naman, nagyeyelo ang mga kamay mo kahit mainit ang panahon. At napapansin pa ng mga tao kapag nakikipagkamay ka. Alam mo ba kung ano ang maaaring nangyayari? Ang iyong thyroid ang responsable sa pag-regulate ng iyong internal na temperatura. Siya parang thermostat ng bahay mo. Kapag hindi ito gumagana ng maayos dahil sa kakulangan ng yodo, parang sira o hindi maayos ang thermostat na yon. Hindi kayang gumawa ng katawan mo ng sapat na init, lalo na sa mga dulo tulad ng mga kamay at paa, kung saan mas mabagal na talaga ang sirkulasyon. Hindi ito kaartehan o dahil sa edad. Maaaring senyales ito na kailangan ng tulong ng katawan mo. At heto pa, may dalawa pang palatandaan na mas halata kapag alam mo kung ano ang hahanapin. Ikatlong palatandaan. Ito nakakainis talaga para sa maraming tao. Tuyo at namamaga ba ang balat mo? Ilang cream na ang natry mo? May mga produktong milagro ba para sa tuyong balat? Kung nasubukan mo na ang lahat at nananatiling walang sigla at tuyo pa rin ang iyong balat, o kung napansin mong mas namamaga ang iyong mukha tuwing umaga, mag-ingat ka. Kapag mabagal ang trabaho ng ating thyroid dahil sa kakulangan ng yodo, mas matagal bago mag-renew ang ating balat. Parang nagiging tamad ang mga lumang selula doon, kaya nagmumukhang maputla at tuyo ang balat, walang kintab. At yung pamamaga na yon, lalo na sa mukha tuwing umaga, nangyayari ito dahil ang mabagal na metabolismo ay nagdudulot ng pag-ipon ng likido sa katawan. Iba ito sa pamamaga na dulot ng sobrang asin. Mas banayad ito, mas matigas ang ulo. Pero may isa pang huling senyales na siyang pinakanakakainis sa lahat. Ikaapat na senyales. Ano ang pinakanakasasakit sa self-esteem? Ang buhok mo ba ay numinipis o madaling maputol? Ito marahil ang pinakamasakit sa puso, di ba? Kapag napansin mong ang buhok na dati mong ipinagmamalaki ay hindi na katulad ng dati. Ang mga hibla ay numinipis, mas madaling maputol, o napapansin mong mas maraming buhok ang nalalagas tuwing naliligo ka o nagsusuklay. Alam mo ba kung bakit ito nangyayari?
Sobrang sensitibo sa thyroid hormone ang mga follicle ng buhok. Kapag kulang ang yodo, bumababa ang mga hormone na ito. Parang nagkakagulo ang iskedyul ng paglago ng buhok. Mas mabagal tumubo ang buhok, humihina ito, at nagkakabago-bago ang natural na siklo nito. Ngayon, kung nakarelate ka sa ilan sa mga senyales na ito, may magandang balita ako para sa'yo. Bago ka magmadaling bumili ng mamahaling supplements o sumubok ng komplikadong mga treatment, tandaan na may mga simple at natural na paraan para masolusyonan ito. At ang maganda pa rito, malamang ay mayroon ka ng access sa ilan sa mga solusyong ito sa iyong kusina. Kung mahilig ka sa isda, nasa tamang landas ka na. Ang mga isda tulad ng bakalaw, salmon at sardinas ay tunay na kayamanan ng yodo. Kamangha-mangha rin ng hipon. Narito ang tip na di alam ng marami. Ang file ng bakalaw ay may higit na yodo kaysa sa kailangan mo sa ilang araw. Para sa mga walang restriksyon, ang itlog ay isang kamangha-mangha at abot-kayang mapagkukunan. Lalo na ang pula ng itlog na siyang may pinakamaraming nutrisyon. Dalawang itlog sa almusal ay malaki na ang nagagawang pagkakaiba. Malaki rin ang naitutulong ng mga produktong gatas. Isang baso ng gatas o isang maliit na lalagyan ng natural na yogurt ay nagbibigay na ng sapat na dami ng yodo. Yung konting keso sa hapon na merienda ay baka mas nakakatulong pa sa'yo kaysa akala mo. Ngayon, kung mahilig ka sa pagkaing Hapones, masuwerte ka. Ang mga seaweed ay tunay na kampeon pagdating sa yodo. Yung nori na kasama sa sushi ay isang napakagandang pinagkukunan nito. Paalala, huwag sobrahan ang pagkain ng seaweed dahil maaari itong maglaman ng labis na yodo. Lahat ng bagay ay may hangganan. At syempre, huwag nating kalimutan ang iodized salt. Pero dito, kailangan mong maging matalino. Kapag bibili ka ng asin, laging tingnan sa label kung malinaw na nakasulat na iodized salt ito. Ang mga gourmet na asin, kahit na maganda ang kalidad, madalas ay walang dagdag na yodo. May ilang tao na maaaring makinabang sa iodine supplements, lalo na yung hindi kayang isama ang mga pagkaing ito sa kanilang dieta. Pero dito, mahalagang mag-ingat. Inirerekomenda ng mga espesyalista na ang pag-inom ng supplements ay gawin sa gabay ng eksperto. Dahil pareho ang kakulangan at sobra ng yodo ay maaaring magdulot ng problema sa thyroid. Kung iniisip mong uminom ng supplements, humanap ka ng mga opsyon na may katamtamang dosis, kadalasan ay nasa pagitan ng 150 hanggang 300 micrograms bawat araw. Iwasan ang mga produkto na may sobrang taas na dosis dahil maaari itong magdulot ng mas maraming masama kaysa mabuti. May mga taong mas mataas ang risk sa kakulangan sa yodo. Kung ikaw ay vegetarian o vegan, kailangan mong maging mas maingat dahil karamihan sa mga pangunahing pinagkukunan ng yodo ay mula sa hayop o dagat.
Ang mga taong sumusunod sa sobrang higpit na dieta o tuluyang tinanggal ang asin sa kanilang pagkain ay maaari ring malagay sa panganib. At may isang nakakatuwang detalye. Ang mga taong madalas kumain ng broccoli, cauliflower, repolyo, at hilaw na soya ay maaaring mas mahirapang masipsip ang yodo. Pero kalma lang, hindi mo kailangang itigil ang pagkain ng mga gulay na ito dahil napaka-healthy nila. Lutuin mo lang ng maayos at panatilihin ang iba-ibang pagkain sa iyong diet. Kung napansin mo ang ilan sa mga senyales na ito at nakakaabala na sa'yo, mas mabuting kumonsulta sa isang doktor. Isang simpleng blood test lang ang kailangan para malaman kung maayos ang paggana ng iyong thyroid. Ang mga pangunahing pagsusuri ay thyroid stimulating hormone T3 at T4. Tandaan, maaaring may iba pang sanhi ang mga palatandaang ito. Halimbawa, ang palaging giniginaw ay maaaring dulot ng anemia o problema sa sirkulasyon. Ang marurupok na kuko ay maaaring dahil sa kakulangan ng ibang bitamina. Kaya mahalagang tingnan ang kabuuan at kung kinakailangan, humingi ng payo mula sa propesyonal. Ito ang pinaka nakakaantig para sa akin dito. Ang maliliit na pagbabago ay pwedeng magdala ng malaking epekto sa buhay mo. Paano kung simulan mong isama ang isda kahit 2 beses sa isang linggo o subukan ang nilagang itlog bilang merienda sa hapon? At kung nasa puntong kailangan mo ng mas alagaan ang kalusugan mo? Tingnan mo, lahat tayo ay dumarating sa yugtong yan. Ang pagbibigay pansin sa mga senyales na ibinibigay ng katawan ay isang maingat na paraan ng pag-aalaga sa sarili. Matalino ang ating katawan at palaging sinusubukang makipag-usap sa atin. Minsan, kailangan lang nating matutong makinig sa sinasabi nito sa pamamagitan ng mga munting senyales na iyon. Narito ang aking mungkahi. Obserbahan mo ang iyong mga senyales ngayon. Tingnan mo ang iyong mga kuko, damhin ang iyong mga kamay, suriin ang iyong balat at buhok. Pwede mo rin itong isulat sa maliit na papel. Pagkatapos, baguhin mo ang iyong pagkain at dagdagan ang mga pagkaing may yodo. Pagkalipas ng 2 buwan, ulitin ang pagsusuri. Sigurado akong magugulat ka sa mga pagbabago. Maaring mas makinis na ang iyong mga kuko, hindi na malamig ang iyong mga kamay, mas maganda na ang itsura ng balat mo, at baka mas marami ka pang enerhiya sa araw-araw. Tandaan, hindi kailangang komplikado ang pag-aalaga sa kalusugan. Madalas, simpleng pagbabago ang nagdudulot ng magagandang resulta. Mahalagang maging mapagmatyag sa senyales ng katawan at kumilos ng may malasakit at karunungan.
Araw-araw, kinakausap ka ng iyong katawan sa pamamagitan ng mga senyales na ito. Ang tanong ay, nakikinig ka ba? Binuksan ba ng video na ito ang iyong mata sa mahahalagang senyales ng katawan mo? Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa mga kaibigan mong maaaring makinabang sa impormasyong ito. Ganoon din, maaari itong makaapekto sa inyong kalusugan. Hanggang sa susunod na video.